Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ayan, dinadraw mo. Dylan. Mountain? <laughs> Ayan. Ah, kanina yung nakita nyo yung clip. Ayun, nandun kami sa Home Depot. Nagpa-design kami ng kitchen. Diba? Hindi pantay yung kawali namin. Kasi ano to eh, Filipino style kawali. <laughs> Glass kasi yung sa ano namin. Ayan. Pakbet. Na hindi mo bet. <laughs> Ayan. Pakbet na ano to, no? Bagoong isda.
Hmm.
Ayan, kain tayo. Ay, kain tayo. Luto pala muna.
Ako pwede.
<laughs> Doon muna ako sa ano, sa baba. Gagawa ako eh.
Gagawin na.
Okay. Bye. Titignan ko naman kayo eh. Susunod ako. <laughs> Hmm. Pasok na sila. Bye, Dylan. Kunyari hindi ko sila ihahatid. Titignan-tignan ko kung paano alagaan ni Dave si Dylan. <laughs> Si. Bye. And si Paula at Patricia, ayan, iniiwan dito pagka oh, maaga kasi ano, sarado pa yung school. Para sabay-sabay silang pumasok. Sasabay na lang sila. Ayan sila. Yun. <laughs> Ayan. Tinignan ko lang sila, hindi ako yung talagang haghatid. Ayan, tinignan ko kung paano alagaan ni Dave si Dylan. Yun, so far so good naman. Ayan. Ay, yan. Mag-isa na lang ako dito. Pag Tuesday and Thursday, mag-isa lang ako sa bahay. Kaya, nakakalungkot, di ba? Like, ganun talaga, lumalaki na yung mga bata. Kaya, yun. Maya na lang uli. Hindi lang uli tayo nakapag-vlog dito sa kusina, ha? Ayan. Naririnig nyo may mga gumagawa sa, ano, sa baba. Ayan. Luto tayo ngayon ng pagkain namin.
Hulaan niyo kung ano ulam namin. Bali, ito pakita ko. Yan, tahong. Tapos nagprito rin ako ng ano, binabad na yung baboy. Yan. Na may toyo. Parang barbecue siya pero prito. Tapos ito, tahong. Bali, tatlong ano to eh. Tatlong ganito. Ayan o, tatlong ganito. Ayan. four hundred fifty-four grams. Lalagyan ko na lang ng sabaw. Masarap kasi may sabaw to. Tapos yung ano, ah, lettuce para may gulay. Ihahalo ko na lang dito. Parang steam siya. Ayan. Gisa lang to ah. Ah, bawang, sibuyas, tapos luya, yun. Asin, paminta. Yun lang. Hmm. Habang naghuhugas tayo, kwentuhan tayo. Kasi mati-, med-, medyo matindi itong ano eh, <laughs> nasagap kong balita. Ayan, teka lang ah. Ayan, hindi naman nasagap. Kumbaga nakakwentuhan. May nakakwentuhan kasi ko. Ayan, student. Ah, bali ang istorya nun, wala natin. Ang istorya nun kasi, di ba student nga siya, di ba? Tapos may nakausap siya mga permanent resident na dito na nag-aaral din. Ayan. Akalain nyo, sinabihan siya ng ano, ah, umu-, umuwi na lang kayo ng Pilipinas. Ay, una pala, bakit yung kwento pala? Bakit kayo nandito? Sabi niya ganun. Ikaw, anong trabaho mo? Ginanon daw sila nung ano, nung P R, nung P R. Ayan, hugas tayong pinggan. Ayan, nung P R, di ba? Sinabihan siya ng ganon. Bakit kayo nandito? Ah, anong trabaho mo sa Pilipinas? Parang ganon. Yun. Yung sinabihan siya ng, anong trabaho mo sa Pilipinas? Hindi sinabi niya yung totoong trabaho niya sa Pilipinas. Tapos sabi nila, sabi ng P R daw, bakit kayo nandito? Parang ganon. Tapos, hindi nyo ba alam ang buhay dito? Mahirap, ganyan. Wala pang ano, wala pang, wala pa yan kasi wala pang winter, wala pang snow. Mas lalong mahirap pagka ganon. Ano na, pag nag-winter na, ganyan. Tapos, pumunta pa kayo dito. Sabi ganon daw nung P R. <laughs> Siya, hindi na lang siya umiimik, yung sinabihan, di ba? Kumbaga parang nagulat siya na, di ba, kapwa, kapwa ano, Pilipino mo, na ano, tapos sasabihan ka ng, umuwi na lang kayo sa Pilipinas hanggat maaga pa. Yun, yun daw ang pagkasabi sa kanila. Umuwi ng Pilipinas hanggat maaga pa. At hanggat maliit pa ang ginagastos. Kasi daw, mapapagastos sila dito at mahihirapan sila. Ayun.
Yung sa akin naman, oo, medyo tama yung sinabi niya. Huwag kayong magagalit sa akin na medyo tama pero mali yung sasabihin umuwi ka na. Diba? Oo, medyo mahihirapan ka dito sa una. Lalo na status mo student, diba? Mahirapan ka talaga. Kasi yung tuition fee mo, triple ng tuition ng mga permanent resident dito. O kaya citizen, di ba? Tapos, yung cost of living, di ba, mababago. Talagang malaki magagastos mo dito. Tapos mag-aaral ka pa, di ba? Totoo na mahihirapan ka, pero, di ba, imbis na i-encourage na sabihin na, oh, ganito dito, yan, sana, ah, sana maka, ano, makayanan nyo, ganito talaga dito, pero sa una lang, mahihirapan kayo. Pero sa pagdating ng nakapag-adjust na kayo, kaya nyo na yan, di ba? Wag, pero pangit yung sinabi nung, ano, nung permanent <laughs> resident na, ano, nung kapwa Pilipino natin na umuwi nilang kayo sa, ano, sa Pilipinas hanggat maaga pa, hanggat konti pa ang gastos nyo. Siyempre yung tao, siyempre di ba, sabihan mo ng ganun, kahit ako sabihan mo ng ganun, eh, nadidismaya ako, di ba? Parang imbis na i-ano mo siya, i-comfort mo na sabihin yung totoo na ano, ganun, na ano, ganyan lang yan sa una, ganyan. Talagang mahirap, ganun talaga ang pathway ng student, magastos, di ba? Pero yung sabihan mo na umuwi ka na lang ng, umuwi na lang kayo ng Pilipinas hanggat maaga pa. Kasi nga mahirap dito, mapapagastos kayo, di ba? Parang, parang hindi maganda, di ba? Ayun. Kaya yun ang napag-usapan namin. Kumbaga, nalulungkot kami, di ba? Kapwa Pilipino, imbis na encourage mo, oo, totoo naman na mahihirapan, di ba? Totoo. Yun, tama siya sa sinabi niyang ganun. Pero, pangit yung ida-down mo pa yung, imbis na bigyan mo siya ng moral support, di ba? Sa ginawa nila, di ba? Pangarap naman nila na ano, pumunta dito para sa pamilya, di ba? Pero di ba? Ano, ganun talaga, malaki ang gastos. At mahirap, di ba? Sa lahat naman ng bagay, mahirap kahit sa Pilipinas pag nagsisimula ka eh. Ano lang yan eh, parang bumukod ka sa ano, sa pamilya mo, di ba? Pagka nag-solo ka na. Mahirap, di ba, sa umpisa. Pero pagdating ng panahon, makakapag-adjust ka rin. Yun yun. Ganun yun. Kaya, ayun, yun lang. Medyo nalungkot lang kami. Kasi nga kapwa Pilipino ang mag-ano, yung nagsabi. Siguro, hindi naman lahat ng Pilipino ganun. Siguro, na-timingan lang. Na-timingan lang <laughs> na ganun yung sinabi sa kanya ng Pilipino. Kaya yun. Kaya yung mga mag-i-student dyan o immigrant na pupunta dito, pag sinabihan kayo ng ganun, kung ma-encounter nyo yung ganun, huwag nyo na lang pakinggan. Dead man na lang. Ang mahalaga, kakayanin nyo yan. Basta sa pagsisikap nyo. Kaya nyo yun, Pilipino kayo eh, di ba?
Yung ang hayaan mo ba na maghirap-hirap ka dito? Diba? Hindi, gagawa ka ng paraan. Sa una lang talaga. Schedule, schedule nyo mag-asawa. Para sa mga anak nyo, kung kasama nyo yung anak nyo, di ba? Scheduling, mahirap talaga. O, di ba? Pero susunod, makakayanan nyo, makakaisip kayo ng paraan. Kaya yun. Kaya yun lang. Pasensya na sa ingay ng tubig. At nagmo-multitasking tayo. <laughs> Tsaka may nag-comment pala, sabi ano, no, nauubusan ka na ba ng ano, content? <laughs> Sabi gano'n. Nauubusan ka na ba ng content? I'm just wondering, sabi niya gano'n. Sabi ko, ah, ewan ko kung nasagot ko na yung tanong niya. Nakita ko lang eh. Kaya pinapakita po namin dito yung ano, daily, yung nangyayari sa buhay namin. Pero hindi naman po buong araw, di ba? Kumbaga, kunyari, other day vlog, other day vlog, o kaya ngayon vlog, di ba? Yun. Uh, yung buhay na po namin yung pinakikita namin. Kung magpare-parehas po, eh ganun po talaga eh, kasi daily nga eh, di ba? Kung ano yung mga ano, nangyayari sa amin. Kaya ganun. Parang ang dating sa akin, nung naisip ko, parang nagsasawa na siya. Parang ganun, kasi paulit-ulit. Kasi paulit-ulit kami nag-ano eh, nag, ano ba to? Nag, ano ba to? Nagka-canvas, di ba? Yung vlog namin. Yeah. Ha? O sige, mamaya, sundin na natin si mama mo, ha? Ayun. Di ba? Paulit-ulit kasi yung pagka-canvas namin. Eh talaga, yun yung papakita namin kasi paulit-ulit eh, yun eh. Yun ang ginagawa namin. Kaya pasensya na kung nagsasawa kayo. Ganon. Kung nagsasawa kayo sa panonood, eh ganun po talaga daily. Yun, sa yun, sa iba po pwede. Yan yung nag-iisip sila ng ano, iba-iba <laughs> content. Kami kasi wala, daily, daily eh. Kaya ganun, pina, kaya paulit-ulit, di ba? Kung ano yung nagagawa namin. Kaya pasensya na kung hindi nyo nagugustuhan. Yun. Ganun talaga eh. <laughs> Eh, marami naman pong ibang vlogger na ano, iba-ibang pinapakita. Siguro mas maganda po sa kanila. Yun. Pwede po kayo doon. Pero kung gusto niyo po sa amin, maraming salamat. Kahit paulit-ulit yung mga vlog namin. Ayan. Maraming salamat ah. Kaya yun. Maraming maraming salamat sa comment. Ganun po talaga. Daily vlogs eh. <laughs> Ayun. Yan na lang ulit. Tapusin ko muna to. Ayan. Ganyan siya. Nilalagyan ko lang ng ganito, <laughs> lettuce. Para may gulay siya. Sa Pilipinas, nilalagay yata namin dito kangkong. Yun. Kaya yun. Tapos may sabaw para higup-higupin. Ayan. Kain tayo ah. Hindi, hindi na namin mapapakita kung paano kami kumain. <laughs> Ayan. Mamaya na lang uli. Ayan. Salamat, salamat.